Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin ang iba-ibang plano ng National Commission for Senior Citizen o NCSC ay ipapatupad sa loob na ng 5 taon. Halina panoorin natin ang video kong ito at kung bago kayo sa aking channel, subscribe, like and share at hit notification bell for my new video update. Let's start. Plano sa loob ng 5 taon para sa mga senior citizen. Para sa mga plano sa loob ng 5 taon para sa mga senior citizen, ilan sa mga mahalagang aspeto na maaaring isaalang-alang ay ang mga sumusunod. Healthcare Services, pagpapalakas ng mga serbisyong pangkalusugan na espesyal na nakatuon sa mga pangangailangan ng mga senior citizen, kasama ang mga regular na check-up, mga programa para sa kalusugan ng pag-iisip, at mga serbisyo para sa mga nakatatanda. Community Programs, pagpapatupad ng mga programa at aktibidad sa komunidad na naglalayong mapanatili ang pisikal, emosyonal, at sosyal na kahandaan ng mga senior citizen, kabilang ang mga klase, aktibong pag-eehersisyo, at mga kultural na pagdiriwang. Financial Support, pagbibigay ng sapat na suporta pinansyal sa mga senior citizen, kabilang ang mga pension, diskuwento sa mga serbisyo at produkto, at iba pang mga benepisyo na maaaring magbigay ng kanilang kaligtasan at kaginhawaan. Housing and Accessibility, pagpapatupad ng mga housing programs na angkop sa mga pangangailangan ng mga senior citizen, kasama ang mga pagbabago sa mga tahanan para sa pagiging accessible at ligtas para sa kanila. Legal and Social Protection, pagpapalakas ng mga batas at patakaran na naglalayong protektahan ang mga karapatan ng mga senior citizen, kasama ang pagtugon sa mga isyu tulad ng pang-aabuso at diskriminasyon. Continuing Education and Employment Opportunities, pagpapalawak ng mga oportunidad para sa edukasyon at trabaho para sa mga senior citizen na nais magpatuloy ng kanilang pag-unlad at kontribusyon sa lipunan. Technology and Innovation, pagpapalakas ng kaalaman at kakayahan sa paggamit ng mga bagong teknolohiya at inobasyon na maaaring makatulong sa mga senior citizen na manatiling konektado at produktibo sa digital na mundo. Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga programang ito at pagpapalakas ng suporta mula sa pamahalaan at komunidad, maaaring masiguro na ang mga senior citizen ay magkaroon ng magandang kalidad ng buhay at makapagbahagi ng kanilang karunungan at karanasan sa lipunan. Ayon kay Chairman Quijano ang mga plano ng National Commission for Senior Citizen o NCSC sa loob ng 5 taon. Sa pangunguna ni Chairman Quijano, maaaring magkaroon ng mga sumusunod na plano ang National Commission for Senior Citizens, NCSC, sa loob ng 5 taon. Pagpapalakas ng serbisyong pangkalusugan, pagtugon sa mga pangangailangan sa kalusugan ng mga senior citizen sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga serbisyong medikal at pangkalusugan, kasama ang pagpapalawak ng akses sa mga check-up, gamot, at mga serbisyong pangkalusugan. Pensiyon at benepisyo, pagpapalakas at pagpapalawak ng mga pensyon at iba pang benepisyo para sa mga senior citizen upang matiyak ang kanilang kaligtasan at kaginhawaan sa kanilang pagtanda.
Edukasyon at pagpapaunlad, pagbibigay ng mga oportunidad para sa edukasyon at pagpapaunlad ng mga kasanayan ng mga senior citizen, kasama ang mga klase, seminar, at mga programa para sa kanilang pagpapaunlad at pag-unlad. Proteksyon at pagpapatupad ng batas, pagpapalakas ng mga patakaran at regulasyon na naglalayong protektahan ang mga karapatan ng mga senior citizen, kasama ang pagtugon sa mga isyu tulad ng pang-aabuso at diskriminasyon laban sa kanila. Sosyal na pagtangkilik, pagpapatupad ng mga programa at aktibidad na naglalayong mapalakas ang sosyal na kahandaan at kaginhawaan ng mga senior citizen sa pamamagitan ng mga kultural na pagdiriwang, sports, at iba pang mga aktibidad sa komunidad. Partisipasyon sa pamahalaan at komunidad, pagbibigay ng mga oportunidad para sa mga senior citizen na makilahok at magbigay ng kanilang opinyon at kontribusyon sa pagpaplano at pagpapatupad ng mga programa at pulisya para sa kanilang sektor. Sa pamamagitan ng mga plano at programang ito, ang NCSC ay maaaring magsilbing tagapagtaguyod at tagapagtataguyod ng mga karapatan at kapakanan ng mga senior citizen sa bansa, at ito ang isang pahayag.
Sa layuning tugunan ang mga bagong pangangailangan at hamon ng ating mga nakatatanda, inilunsad ng National Commission of Senior Citizens o NCSC ang kanilang 5 taong Philippine Plan of Action for Senior Citizens o PPASC 2023 to 2028 sa Malacañang nitong Lunes, October 2 bilang bahagi ng pagdiriwang ng taunang Elderly Filipino Week. Layon ng naturang 5-year action plan na likhain ang isang masaklaw at kaaya-ayang lipunan para sa lahat kung saan ang karapatan at benepisyo pati na ang kalusugan at kagalingan ng mga senior citizen ay pangangalagaan. Sa isang pahayag, sinabi ni NCSC Chairperson Franklin Quijano ang kanilang rekomendasyon sa pamahalaan na gamitin ang kakayahan ng mga senior citizen para sa kabutihan ng buong bansa. Ayon sa 2020 survey ng Philippine Statistics Authority, mayroong 9.22 million senior citizen sa bansa. Hinimok naman ni NCSC Commissioner Raymar Mansilungan ang mga mambabatas na amyendahan ang Republic Act 8291 o ang Government Security Insurance System o GSIS Act upang isamang probisyon na magbibigay daan sa mga retirado na magpatuloy ang kanilang pagiging miyembro sa mga ahensyang pangpensyon ng gobyerno tulad ng Social Security System at GSIS.